Hey, pre, Pareng Jhun, kumusta? Good morning. <laughs> Ayun, so meron nagbilin, meron nag-message sa atin, ano? Sabi niya, pre, ano ba ang mga dapat gawin at mga dapat alamin, isaalang-alang bago i-start yung isang makina ng sasakyan na matagal nang na-standby, no? So gaya niyan, meron tayong example. Ito naman, share lang din natin kasi yung sasakyan, ibinilin daw sa kanya nung may-ari. Sabi niya, pre, yung sasakyan dun sa amin, nung tiyuhin ko, ibinilin sa akin kasi nga, aalis siya, uwi ng probinsya, yung sasakyan wala mapag-iwanan, walang gagamit, at least may start man lamang, sabi niya. Kasi once yung makina may stock yan, hindi ginagamit, mas prone ito sa mga sira eh, mga stock up, yan. Yung gulong, minsan napaplat yan ng kusa, yung carburetor niya, nadidrain yan, nauubusan na yung gasolina. Ewan ko totoo, pero sabi na rito ng ilan, napapanisan ng gasolina to, na familiar tayo sa mga ganun, ano? So, yun yung concern niya. Ano ba mga dapat isaalang-alang kapag yung sasakyan niya eh matagal daw na hindi na nagagamit o nai-start. Okay, so syempre, para sa akin, yung ginagawa ko kasi, ayan, meron tayong legendary Tamaraw FX. 7K yan, gas, manual transmission, 5-speed manual transmission. Model 2000 na Tamaraw FX, Toyota. Okay, so ayun na nga, no. So para sa akin pre, unang-una, sasalang-alang ko dyan, gaya niyan, binilin sa atin yung sakyan, wala yung may-ari, iniwan yung susi, meron din naman gasolina, i-start up man lang daw yung makina kahit 2 to 3 times in a week, ano? Or kung magagamit, mas mainam, mas maganda para hindi na standby, hindi ma-stack up yung makina at nagagamit siya. Regular siyang nag-function, ano, lahat. Ngayon, sa akin, unang-una, lalo niya, ganyan, sabihin natin 3 weeks, 1 month na hindi na na-start. Meron mga ganun kasi nga binilin lang eh. Ngayon, i-start up man lang daw yung makina. Una kong chine-check, battery. Load ng battery. No? Meron tayong voltmeter para pang check. Load ng battery, try na rin natin. Dapat mag-standby ito ng 12.3 pataas na voltahe. Tapos, yung mga fluid, kailangan mo rin i-check yon. No? Una-una, load ng battery.
12 volts, 12.3 pataas, radiator, kung may laman na coolant, may laman na tubig, kailangan mo i-check yan syempre. Gagamitin, hindi lang yan i-start eh, gagamitin mo rin siya. No? Mga fluid ng brake fluid, clutch fluid, yan. Kailangan natin i-check yon para since bubukas ka rin lang din naman ng hood ng sasakyan, eh, daanan mo na yung mga yon. No, importante malaman natin kung lahat sila eh gumagana, lahat sila meron. Okay, so tara, simulan na natin. At saka maliban doon, may diskarte din pa, ano. Ayan, dito tayo, si partner, tapos si Kaloy. Gawin natin isang halimbawa ito si Kaloy, ano. So sa diskarte, so sa akin, ganun. Check nyo muna battery, tapos yung mga fluid. Okay, dito na tayo. Yung ating si Kaloy. Ito na yung ating makina. So, check natin. Una, voltahe ng battery. Try natin, pre. Meron tayong voltmeter. Okay, 12.2. 12.2. Okay, goods yung ating battery. No? Okay siya. May load siya. Pag-check din ng iba, ito tinitingnan nila to. Sa mga low maintenance, chine-check yan kung may tubig pa, no? Sa mga maintenance free, kahit hindi na. Check mo lang yung battery load, okay na yon. Then, syempre, since binuksan na rin natin yung hood, check mo na rin yung iba. Radiator, kung may laman. Kasi binilin sa'yo eh. Yan. Meron tayo, nakakulant yung ating radiator. Kulay green yan. Hindi yan kalawang. <laughs> Kulay green. Meron tayong coolant. Okay. Battery, okay. Radiator, okay. Reservoir. Meron ba? Ayun, may laman. Tapos, ano pa ba? Ito, daanan mo na rin to. Sa may brake master. Yung kanyang brake fluid, okay pa. Maitim nga lang, pero meron din naman laman. Nasa normal level. Then, ito naman yung ating clutch fluid. Check mo na rin. Mababa. Kailangan lang dagdagan. Meron laman. Itim. Palitan natin yan. Binilin to eh. Ayan. <laughs> Yun yung ating mga gagawin. Okay naman. Engine oil. Okay, may laman. Level.
Nakatagilid ang sasakyan pero okay naman siya. Yan. So, since na-check mo na lahat, try na natin i-start, no? Air filter, Toyota Tamaraw FX7. Okay na pre, tara. Check na natin. Pa-startin na natin since na-check na natin yung battery load, fluid sa radiator, coolant, reservoir, brake fluids, clutch fluid, yan, engine oil, okay din naman lahat. Then, try na natin i-start. No? Tapos pre, merong diskarte. No, ito yung ating Tamaraw FX. 58,585 kilometers ang naitakbo. Okay, try na natin i-start. Sa pag-start nga pala nito, ano, make sure na wala tayong mga naka-open na ilaw, walang naka-open na radyo, walang naka-open agad na mga aircon, no, or mga accessories light, mga park light. Make sure wala munang nakabukas. Bakit? Para yung power ng ating baterya, eh, ma-purify siya doon muna sa pag-start ng ating engine. Kasi kapag ka may mga nakabukas dyan o may ibang current supply na gumagana na agad, hindi pa naka-start yung makina, eh aagaw ito ng ano, ng puwersa. Agaw ito na, may kaagaw siyang kuryente kumbaga, ano. Kaya make sure patay muna lahat, no? Patay yung aircon, patay yung radyo, patay yung mga park light, patay yung mga ilaw. Tapos start na natin. At make sure kung binilin lang sa'yo, dapat sa manual transmission, naka-neutral dapat yan. Yan, no? Okay? So, meron pang diskarte, gas, brake, clutch. Eto, para di ko rin makalimutan, ano, sa pag-start nito, pre, make sure, ako kasi ginagawa ko, gaya ng ganyan, matagal na hindi na-start yung makina, yung sasakyan. Ang ginagawa ko talaga, lalo gaya sa ganito, manual transmission, tapos carburetor type yung makina. Apak muna ako sa accelerator ng 3 beses. Yun yung una na sinasagawa ko, no? Ngayon, meron din isang klase, Yun yung una na sinasagawa ko. Meron din isang klase na yung ibang driver ginagawa nila, pag start, sasabayan nila ng accelerator, no? Yung iba, apak muna. 1, 2, 3, tapos start. Heng! Yung isa namang klase, pag start, aabangan nila. Kumbaga, tataymingan nila. Heng! Tataymingan nila yung cranking ng makina sabay apak sa gas. Yun yung ibang diskarte. Pangalawa yon. Yung isa naman, yun yung kumbaga, good, better, and best yan. Ganun yan. Yung pinaka-best is start lang nila. Heng! Wala silang gagawin na apak sa accelerator, umi-start ng maayos yung makina. No? So, yun yung tatlong senaryo na nangyayari, nagaganap. Pero sa atin, yung pinakatuturo ko sa share natin is yung apakan natin yung gas pedal niya ng 2 to 3 times. No? Bakit? Ito ay sinasagawa kasi gaya nga, di ba? Matagal na hindi na-start yung makina. Yung carburetor niya kasi, yung chamber doon ng carburetor papuntang intake manifold, nauubusan yun ng gasolina. Minsan natutuyuan yun eh. Natutuyuan siya. Kaya kumbaga, aapak tayo ng gas. Kung sa motor, pipiga ka ng isa, dalawa para lang mag-spray ng gasolina doon sa chamber ng carburetor para pag cranking, no? Yung vacuum niya, hihigop yun, pasok agad yung gasolina sa intake manifold. So, mas possible yung start up niya ng makina, mas madali natin maisagawa, no? So, tara. Eto na. Okay, engine activate. Toyota Tamaraw FX 7K gas engine. Switch on. Okay. Then, check. Naka-neutral tayo. Start. Apak muna. 1, 2, 3. Okay. Then, start. Yun. Gumana siya. No? So, ganun yung ginagawa ko. 1, 2, 3. Then, start. Under na siya. Yung isang klase naman, ang ginagawa nila is, pag-start, sabay apak. Tatimingan nila. Tatimingan nila yung cranking ng makina sabay apak sa gasolina. No? So, yun yung sinasagawa ng ilan. Tapos, kung mag-i-start ka lang talaga, di ba 2 to 3 times man lang in a week, mas maganda na yon. And then, pag mag-i-start ka ng makina, mas maganda pre na hintayin mo tumaas yung temperature niya, yung normal operating temperature niya.
Hindi yung porke na start mo na siya, eh ganun na lang. Hindi. Hintayin mo uminit yung makina, kumbaga. Kaya nga, kasi wala din eh. Kung start ka lang, start mo lang, eh, tapos umi-start na, okay na. Wala din. Dapat hintayin mo yung temperature nito, umakyat ng konti. Kumbaga, ma-reach man lang ng makina yung normal operating temperature niya. Uminit man lang yung makina para may purpose yung pag-start mo. Hindi lang naman porke in-start, eh okay na. Hindi ah. Kailangan mag-i-reach ng engine yung normal operating temperature. At kumbaga, doon natin mapupuna na yung function ng engine, entire engine is nag-activate sila lahat. O mas maganda kung maitakbo mo pa kahit konti. No? Yun lang. At saka, kaya rin natin i-check yung mga radiator fluid, brake fluid, clutch fluid, kasi nga, hindi may tendency minsan hindi lang start yung gagawin natin eh. Tatakbo rin natin yung sasakyan, no? Kaya natin yung chine-check. Tapos check mo na din, ayan, gaya <laughs> niyan. Walang gasolina, pre. O, tignan mo makina ko, pakinggan nyo yung makina. Solid pa. Okay. Bali, hintayin lang din natin ito na umakyat man lang yung temperature niya. Tataas yan dito bahagya. Para doon natin naman na uminit talaga yung makina. At isa pa, kaya natin hintayin na magtaas yung temperature niya ng bahagya para sa normal operating temperature ng engine is to yung battery mag-recharge. Siyempre, kailangan mag-recharge. Hindi puro ka lang start, puro ka lang start. Hindi mo pinapainit ang makina. Kahit okay ang battery mo, madidrain yan. Bakit? Eh, puro start lang ang ginawa. Hindi man lang itinakbo, hindi man lang pinatagal. Kahit 30 minutes man lang na start. 30 minutes siyang umaandar yung makina, di ba? Para yung na-loss na power ng battery mo, mag-gain. Kumbaga, maibalik niya yon. Kasi, di ba nga, yung charger ng ating mga sasakyan, ng ating makina, magcha-charge yan sa baterya once umaandar yung makina, no? So, magcha-charge siya kapag gumagana yung makina. Kaya dapat, hintayin din natin ma-reach ng makina yung normal operating temperature niya. Nang sa ganon, eh, yung battery, normal siyang tumatanggap ng charging sa makina, no? Yun lang. Ano pa? Meron mang karagdagan, lagay nyo na lang sa baba, dagdag natin, ano? Tapos, check natin yung makina. Tara, pasyal tayo doon habang hinihintay natin umakyat ito. Tara, pre.
Yeah. Yung ating Tamaraw FX. Service to ng pamilya. Nabili namin to halagang 130. Natawaran ko 115. Model 2000 yung sasakyan po na ito. Yung Tamaraw FX. Pangarap ko to, bata pa ako. Ngayon, nakuha ko na din. <laughs> Sa edad na 30, meron na tayong auto. At ayun, thank you kay Lord syempre. Pinahiram tayo ng ganitong sasakyan. Ha? Tingnan natin yung ano, yung engine bay. Pakinggan natin pre yung makina. Ayun, sariwa pa oh. Ilang dekada na to since 2000 model. 2000, 2010, 2020, 2023 ngayon eh. Oh, di 23 years old na yung sasakyan pre. Imagine. <laughs> 23 years old yung sasakyan na to. Dalawang dekada na at 3 taon yung edad niya. Pero solid pa. Naibiyahe na namin to Bicol. Tara, punta natin yung makina kung saan saan pa tayo makakarating ng istorya. <laughs> 7K engine. Toyota. Original Japan. 2SM yung battery nito. Pakinggan natin ang makina. Pre, pakinggan mo pre. Yun, no? Tayo na humusga. Yan, yung ating Tamaraw FX Model 2000. Tingnan natin. Minute na rin yung makina. Ayan. Nasa normal operating temperature na siya. Hindi natin alam kung ilang degree Celsius yan. Pero kahit papaano umakyat na yung ano, kumbaga uminit na rin yung makina. No? So, ayun lang para sa pag-start ng ating makina, mga dapat i-consider, dapat i-check, at diskarte, no? Yung diskarte, tatlong klase. Gaya nga ng sabi ko, tatlong klase pre, yung pag-start ng ating makina para sa mga manual transmission. No? Una, apak muna ng gas, isa, dalawa, tatlo, gas pedal, tapos start. No? Yung pangalawa, Pag start mo, pag cranking ng makina, sabayan mo ng apak ng gasolina. Yan, tatimingan mo siya. Yun yung pangalawa. Yung pangatlo, yun yung, kumbaga, good, better, and best. Yung pangatlo, yung best, start lang. Tapos, one click, andar, wala kang apak sa gas pedal. Okay yon, mas maganda yon, no? So, ayun lang. At na-check na natin yung una, di ba? Try natin yung isa. Kung paano, di ba? Yung una, apak, isa, dalawa, tatlo, tapos start. Okay, yan yung pangalawa. Yung una, apak. Hindi umi-start. <laughs> Yung pangalawa, timing. Yung pangatlo, start lang. Na, kung andar. Ayan, medyo hard start pa siya, pero umandar din naman. So, yun lang yung diskarte, ano. At hanggang sa muli. <laughs> Salamat pre sa panonood. Kung may katanungan man, just comment down below. Try natin sagutan yan para meron tayong napapagkwentuhan. Ano? So, yun lang pre. Salamat sa suporta. Thank you. God bless. Bye-bye.